8 sa 10,000 sanggol ang naitalang may spina bifida mula 2011 hanggang 2014 sa Philippine General Hospital. 16 naman ito sa naitalang 174 na nervous system defects mula sa parehong mga taon. Mula sa mga numerong ito, mahalaga ang paghanap ng maagap na paggamot sa defect. Ngayon, wala pang nag-iisang lunas ang nakagagamot sa lahat ng sintomas, ngunit mayroong ginagamit para sa mga individual na may mga sintomas. Ang karaniwang gawi ay ang pag-opera ng mga sanggol sa loob ng 48 oras matapos maipanganak upang mabawasan ang panganib ng impeksyon at ano pang mga epektong kaugnay nito. Ang mga sanggol na sumasailalim sa operasyong ito ay lumalaking may maayos na pag-iisip at paggalaw, ngunit ang anumang mga naapektuhang bahagi ng katawan habang lumalaki ang sanggol sa sinapupunan ay mananatili. Kamakailan lamang, ipinakilala ang cellular therapy upang mabuo muli ang mga cells at magsara ang dulo ng spinal cord bago pa man ipanganak ang sanggol. Sa kabila nito, ang operasyong ito ay sinusuri pa rin at di pa gamit sa mga ospital para sa publiko.
Layunin ng pag-aaral na ito na ikumpara ang normal at hindi normal na pagbuo ng spinal cord sa konteksto ng spina bifida, surihin ang mga apektadong bahagi ng katawan sa paglaki ng sanggol, at magmungkahi ng mga solusyon upang maiwasan ang spina bifida. Sa normal na pagbuo ng neural tube, kagaya ng aking ipapakita gamit ang construction paper na ito, gumagalaw ang cells upang bumuo ng daluyan na sa kalaunan ay magsasara upang magiging iisang tubo. Nagsisimula ang pagsara nito mula sa gitna papunta sa magkabilang dulo upang buuin ang utak at spinal cord. Sa spina bifida, karaniwang hindi nagsasara ang neural tube sa lebel ng likod hanggang sa puwet habang lumalaki ang sanggol sa sinapupunan. Nagiging karaniwan ito dahil ang bandang ito ng spinal cord ang huling nagsasara. Ang cerebrospinal fluid na karaniwang dumadaloy sa spinal cord ay naiipon at maoobserbahan ito bilang isang bukol malapit sa puwet.
Ang spina bifida ay may tatlong uri batay sa kalalahan nito. Ang pinakamalumanay at pinakakaraniwang uri nito ay ang spina bifida occulta. Ito ay karaniwang walang sintomas at di nangangailangan ng paggamot. Ang defect na ito ay nakatago sa ilalim ng balat, ngunit maaari ring may depresyon sa balat, kaibahan sa kompleksyon o kaya na may pagtubo ng kumpul-kumpul na buhok. Pangalawa at ang pinakabihirang uri naman ay ang meningocele. Sa kasong ito, may mga kapansin-pansing nakausli sa gulugod ng sanggol na kalaunan ay bubuo ng bukol sa likod. Dito, ang spinal cord mismo ay walang depekto. Maaari itong operahan upang malunasan. Ang pinakamalubhang uri naman ay ang myelomeningocele, kung saan ang spinal cord at mga nakapalibot na estruktura dito ay nakausli sa isang butas sa likod na hindi natatakpan ng balat. Maaari itong humantong sa hydrocephalus, kung saan naiipon ang spinal fluid ng utak sa ulo ng sanggol.
Naayos ito sa pamamagitan ng operasyon upang maisara ang butas at shunt placement, kung saan may tubong ipapasok sa katawan para ilipat ang naipong fluid mula sa utak patungo sa ibang parte ng katawan na karaniwan ay sa tiyan.
Dahil sa hindi maayos na pagsara ng spinal cord, namamatay ang ilang mga nerbyo habang lumalaki ang sanggol dahil sa nakasasamang interaksyon ng mga ito sa tubig ng panubigan o amniotic fluid. Kaugnay nito, ang mga epekto nito ay lumalaganap sa iba pang mga parte ng katawan, partikular na sa paglaki ng sanggol. Isa na rito ang panghihina o di kaya pagkaparalisa ng ibabang parte ng katawan na siyang nagiging hadlang sa normal na paglakad ng bata. Maliban dito, nagkakaroon din ng kawalan ng pakiramdam na nagpapataas ng tsansa ng pagkakaroon ng pressure sores o pagkakahadlang ng daloy ng dugo dulot ng pagkakadiin ng katawan ng matagal. Naapektuhan din ang mga nerbyo ng pantog at bituka na siyang nagdudulot ng hirap sa pagpigil sa pag-ihi at pagdumi. Sa kalaunan, maaari itong lumala bilang chronic UTI o problema sa bato. Nagkakaroon din ng diperensya sa mga buto at kalamnan tulad ng clubfoot, pag-ikli at pagtigas ng kalamnan, tissue at iba pa na humahadlang sa galaw ng bata. Maoobserbahan din ang pagsuklo ng balakang, scoliosis, at labis na pasulong na kurba ng spinal cord na nagdudulot ng pagkukuba.
Ang tunay na sanhi ng spina bifida ay hindi pa nababatid, pero pinaniniwalang ito ay resulta ng iba't ibang salik. Maaari itong dahil sa lahi, kapaligiran, o kaya naman resulta ng nutrisyon ng ina. Batay sa mga pag-aaral, may mga panganib na nakaugnay sa depektong ito, tulad ng pagkakaroon ng family history ng mga depekto sa neural tube at mababang folate levels sa pagbubuntis. Ang folate ay isang uri ng vitamin B9 na napakahalaga sa normal na paglaki ng isang sanggol. Ayon sa mga pag-aaral, ang kakulangan nito sa mga ina ay nagpapataas ng tsansa ng pagkakaroon ng spina bifida sa mga bata.
Sa kabuuan, natuklasan ng pag-aaral na ito na kumpara sa normal na pagbuo ng spinal cord, hindi nagsasara ang dulo ng neural tube malapit sa puwet at dito naiipon ang spinal fluid upang bumuo ng bukol. Pangalawa, napag-alaman din na sa paglaki ng bata sa sinapupunan, ang mas mababang bahagi ng katawan ay naaapektuhan at ang pantog, bituka, paa at mas mababang bahagi ng gulugod ay apektado. Natutuhan din natin na ang spina bifida ay dulot ng sama-samang mga salik ng lahi, kapaligiran at nutrisyon, partikular sa kakulangan ng folate levels. At iminumungkahi sa makatuwid ang pagkonsumo ng pagkain na mataas sa folate kagaya ng mga green leafy vegetables o legumes o kaya na may pag-inom ng supplements.